Hi guys! Good day, good morning, good afternoon, and good evening to everyone. For today's video guys, samahan niyo po akong alamin ang money currency ng bansang Kuwait. Ayan, shout out po sa ating mga OFW working abroad, especially sa bansang Kuwait. So ayan, ang capital po pala ng Kuwait is same lang, Kuwait City. So ayan, mega shoutout po sa ating mga subscriber din, sa mga kaibigan, family na kababayan natin na patuloy lumalaban para sa kanilang pamilya para makapagtrabaho sa bansang Kuwait. And mega shoutout sa aking tito, Tito Fernando Lopez. At salamat po sa aking tito. Ayan, binigyan niya tayo ng chance guys para ma-vlog ang kanilang Kuwait money since siya po ay isang OFW at siya po ay paalis na this week pabalik ng bansang Kuwait. At guys, for today's video, hindi na natin papatagalin. Ayan, alamin natin ang currency at ang itsura ng iba't iba nilang pera sa bansang Kuwait. Let's go guys! Simulan na po natin. Ayan guys, kung makikita nyo, ayan, iba-iba yung ano nila, money. Iba-iba yung itsura, iba-iba rin yung size guys. So, tignan nyo po. O, iba-iba yung size niyan. At syempre, unahin natin guys sa pinakamalaking value. So, meron sila ditong guys na 20 dinar. Tignan nyo po ang itsura. 20 yan guys ha. Central Bank of Kuwait, 20. Tignan natin yung design. Merong barko guys. Parang yung sa mga palabas na Lupin, mga ganon. Sa mga English na ganda guys oh. Syempre, meron din yung sign ng kanilang presidente. Syempre, meron din niyang serial. Pero, hindi ko alam. Pero tunay to guys, kasi iuwi to ni Tito. Iba lang yung language kasi nga bansang Kuwait sila. So, yan guys, ito yung unang pera nila. Ito yung pinakamataas na value. Ito po ay kung tawagin ay 20 dinar guys. At sa bansang Pilipinas, yung palitan po nito, 180. Pero depende pa rin po yun sa palitan. Pero kung 180 guys, ang halaga nito is 3,600. Ito na po yung malaking pera nila. So pag may ganito ka guys, mayaman ka. O nakita nyo guys, may ganito yung tito ko. So mayaman yung tito ko. Woo! Okay. Ayan guys, ito yung unang pera nila. This is 20 dinar, equivalent for 3,600 sa bansang Pilipinas. Ito po yung palitan. Pero kung 180 po yung palitan ha, depende po yan sa value po. So, ayan po yung number 1 natin guys. Tandaan nyo, meron silang 20 dinar. Ang cute guys oh. Ganda. Pangalawa naman po, meron tayong tinatawag na 10 dinar. So, ito is agila. Ay, sorry, sorry, sorry. Hindi pala to agila. Basta ibon siya guys. Ayan, nakalagay sa baba guys. So, 10 dinar. Siyempre, lahat naman ng pera, meron niya nga sealed. Naka-sealed yan. Meron yan sealed. So, ayan. Parang katulad sa pera natin yung kulay, no? 50 na may 500. Pero since bago na din yung pera ng Pilipinas ngayon guys, iba-iba naman yan. Siyempre, dahil nasa desert, desierto sila, desert, no? Ayan, meron din camel guys. Ayan, ang ganda, oh. Ganda ng design. 10. 10 dinar. Ito yung tinatawag na 10 dinar. 10 dinar. Kalahati to ng 20 dinar. So, kalahati ng 20 dinar is 1,800. Imagine nyo guys, iba yung value nila, no? Kasi sa atin, sa Pilipinas, pag nakita nyo, by hundreds. Sa kanila, oh, libo talaga. Kumbaga, iba din kasi talaga yung frequency, iba-iba yung currency, no? So, depende po yan sa bansa. Since si Tito is nasa Kuwait, so nabigyan tayo ng chance, guys. Tignan nyo, ayan, ito yung siguro yung presidente, no? Syempre, hindi ko rin po kasi alam. So, ayan, kung mayroong nakakaintindi, guys, ayan, kung mayroong makakanood nito, so, ayan, tignan nyo na lang po. Hindi ko alam, siguro ito yung, kumbaga ito yung, kumbaga sa Pilipinas, ito yung Malacanang or City Hall. Basta siguro related yun sa government nila, no? Kasi ito may bangka, no? Kasi ito may silver green, guys. Ang ganda. Ayan, may logo din ng bansang Kuwait, guys. So, ito po yung pangalawang pera nila, guys, na kung tawagin ay 10 dinar. Ang cute po. So, depende pa rin sa palitan, guys. So, sa palitan nito sa Pilipinas is 1,800. Imagine, ang laking halaga po, no? May ganito ka lang, guys. Meron ka ng 1,800. So, ito po yung pangalawa natin, guys. At lipat naman po tayo sa pangatlo. <laughs> Ano ba ito? 5 dinar. So, ayan guys. Ito yung pangatlong pera nila guys sa bansang Kuwait. Ito yung tinatawag na 5 dinar. Tignan niyo po. Parang ang liit niya po, diba? So, napansin ko din guys, yung pera ng Kuwait. Iba-iba yung shape. From biggest to smallest. So, isa-isay natin yun guys. Ito yung pangatlo. Ito yung 5 dinar, which is worth of 900 pesos guys. Tignan nyo, may ganito ka lang guys. May 900 pesos ka na. Pero again, depende po yan sa palitan. So, yun yung palitan na 900 is from Kuwait to Philippines guys. Tignan nyo guys, ang ganda oh. Siyempre may logo pa rin yan. Ito hindi ko alam anong tawag nila dito. Pero yung kaninang pera nila na 10 dinar, wala namang ganito. So ang ganda kasi iba-iba talaga yung design po. Ito naman yung sa back guys. Ayan, makita nyo guys, 5 dinar. Ang ganda. So ayan, sa mga makaka-relate dito, yung mga nag-work nating OFW working Kuwait. So ito po yung pera nila guys. Pangatlo sa ating vlog is tinatawag na 5 dinar, equivalent to 900 pesos. So ayan, lipat na tayo guys. Ayan, nakatatlo na tayo guys. At ito naman po yung pang-apat. Tignan nyo guys, ang ganda. Ang ganda guys. Oh. Ito naman guys yung pang-apat nila na money bill sa bansang Kuwait. Ito naman po yung tinatawag na 1 dinar. Ang cute guys oh. Sa equivalent nito sa palitan dito sa Pilipinas is 80 peso, 180 pesos. 18 pesos guys. Tignan nyo guys oh. 180, 180 pesos. Pak, pak. Ganda guys no. So makita nyo iba-iba talaga yung design. May silk pa rin yan. Ito ano to? Siguro sasakyan nila yan guys. Sasakyan nila pang mandirigma, no? Maliit na to guys. Yung pera nila kasi sa bansang Kuwait guys is paliit ng paliit. So ito yung front guys. Ayan, meron silang mosque. At ito yung bangka or I don't know tawag dito. Basta ginagamit siya sa dagat guys. So ayan guys, makarelate lang talaga dito yung mga OFW nating working abroad, which is from the country of Kuwait guys. Ang ganda. Nakakatuwa lang kasi iba-iba yung design. Tapos meron palang pera na iba't iba din yung shape, ano po. Kasi kanina nakita ko iba-iba rin talaga. Unang kita ko pa lang, ay ang cute. Iba-iba yung size nila. So guys, ito yung pang-apat nilang pera na kung tawagin ay 1 dinar. So yung palitan nito is 180 guys. So ayan. So depende pa rin guys sa palitan kung malaki or maliit. So from Kuwait to Pinas. So ayan, lipat naman po tayo sa panglima nilang pera. At ito naman yung tinatawag na half KD.
Ayan guys, so half KD. So ang palitan naman nito guys sa bansang Pilipinas is 90 pesos. Tignan, imagine nyo guys, yung pera nila parang alanganin, no, sa atin kasi 100. Pero sa kanila may ganito ka lang, meron ka ng 90 pesos. Ano to? Basta to, turtle. Turtle ata yan guys. At ang ganda ng kulay. Kulay green guys. Ito yung sa front guys. So, meron pa ring mosque. Meron pa ring bangka. So ayan, syempre hindi pa rin mawala ang sign ng kanilang president or member ng sa government nila. President or and vice president. So ayun guys, ito yung tinatawag na half KD. 90 pesos po yung equivalent nito sa bansang Pilipinas. Tignan nyo guys, ang cute. Sobrang cute. At ang last sa Kuwait bill nila is ito pong tinatawag na Ruba. Ruba dinar. Ang cute guys, oh. Ayan, oh, quarter dinar or Ruba dinar. Ito po is equivalent to, ang cute no? Kulay brown. Ito na to. Basta pinto ata to guys. So, yun lang is my expression po, ano. So, hindi ko din sigurado guys kasi hindi ako familiar sa money ng bansang Kuwait. So, ang lalo makaintindi nito yung ating mga OFW working Kuwait. Ayan guys, ang ganda. Ang ganda. Siyempre, may serial pa rin yan. Meron pa rin yung sign ng kanilang president or vice president. So, ayan. May seal pa rin yan kasi tunay talaga yan guys. So, ito yung tinatawag na Ruba dinar or 1/4. So, ayan, 1/4. At ang palitan niyan guys, 80 pesos sa bansang Pilipinas. Ayan, o. Quarter dinar or 1/4. Ang ganda guys, no? Tadaan! Ang cute. So, ayan. Ito yun guys, yung mga buo nila. So, meron silang 6 na iba't ibang klase ng pera nila sa bansang Kuwait. Ang cute, cute, cute. At ayan, lipat naman. Syempre, kung meron tayong buo, meron din naman silang coins. Then, ayan yung coins nila guys. So, umpisahan naman natin dito guys sa 100 pills. So, ito yung tawag sa ano nila, sa barya nila guys. Pills.
Ayan, ano yan? Ayan guys, so, ay lumabo. Ayan, oh, 1. 1 pills. So, pagka, tingnan nyo guys, ang ganda ng bangka, no? Nakikita nyo po ba? Ayan o, may, syempre from the word itself, dahil galing to sa bansang Kuwait. Ayan, meron siyang pangalan na Kuwait. Ang ganda. So, ang palitan daw po nito is 18 pesos sa Pilipinas, guys. So, depende pa rin, again, depende pa rin po sa value ng palitan kung magkano po. So, ito yung tinatawag na 100 pills. Ito po yung piso. Kumbaga, ito yung piso natin sa Pilipinas. Pero imagine nyo guys, tignan nyo ang taas ng palitan no. May ganito ka lang guys, meron ka ng 18 pesos. So, ito yung 100 pills guys. Ayan, next na tayo sa pangalawa. And then, meron silang tinatawag na 50 pills. Ayan guys, so, nakikita nyo po ba? 50 pills. Meron pa ring logo. Meron pa rin nakasulat sa bansa, sa language nila, at meron pa rin bansang Kuwait. At sa likod merong bangka pa rin guys. Oh. Ito naman po yung tinatawag na 50 pills. At kung sa palitan ng Pilipinas, ito po ang value nito is 9 pesos. Ang laki guys, no? O, pak, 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 pak. Ganda. So, ito yung pera nila guys. Ang ganda ng barya nila. May design. So, ayan. Lipat naman po tayo sa pangatlo guys. Tadaan! Makikita nyo po ba? Ito naman po yung tinatawag nila na 20 pills or 20 cents nila guys. Ganda oh. Tignan nyo guys. So, ito naman guys yung tinatawag na 10 pills sa barya nila guys. Ang ganda. Pak. So, kanina meron tayo kaninang 20 pills.
Ayun yung 20 cents. Ito naman po meron tayong 10 pills at 10 cents naman po ito kung tawagin. Uy, lumalabo guys. Yun. Maliit lang din po siya guys. Oh. At laging meron siyang logo plus the Kuwait word. Ayan yung bansang Kuwait guys, nasa baba. Ayan oh. Yun, ang ganda. At last but not the least, meron silang tinatawag na 5 pills guys. Ayun, meron nakalagay na bansa guys. Oh. Ay, wait lang. Ano yung nakasulat? 199 to 131? 131 ba yan? So, ayun guys, may bangka. At sa likod, meron pa rin nakasulat na bansang Kuwait plus the logo po. Siguro to ng bansang Kuwait. So, ayun guys, ito po yung kabuuan ng kanilang kaperahan sa bansang Kuwait. So, ayan. Tignan nyo guys. Meron tayong tinatawag na 20 dinar. So, palitan yan sa Pilipinas. So, depende pa rin po sa Pilipinas, no? Ang palitan dito sa Pilipinas, 180. So, meron ka ng 3,600. At ito naman po yung pangalawa, which is 10 dinar. So, half ng 3,600 is 1,800 guys. Diba? Ang taas ng value. Ito yung 10 dinar. Ito naman po yung pangatlo, which is 5 dinar. So, half ng 1,800 is 900 dinar. Ang taas guys, oh. Ayan, ito yung 5 dinar nila guys. Ito na naman yung sumunod. Meron silang 1 dinar. Meron ka ng 18 pesos guys. So, ayan. At ito naman po panglima. Ito naman yung tinatawag na half KD. Half KD, so 90 po ang value nito sa bansang Pilipinas. At last but not the least, sa kanilang bill money po is Ruba dinar. Ayan, or quarter dinar. So, ayan guys. Ang value nito is 80 pesos. At syempre, hindi naman papatalo ang ating coins. Meron silang 100 fils guys. So, ito yung piso natin sa Pilipinas. So, sa kanilang value is 18 pesos. At ito namang next natin is meron silang 50 pills.
na ang value is 9 pesos. At ito naman po yung kanilang 20 cents na kung tawagin ay 20 fils. Ayan guys, 20 fils. At last but not the least sa kanilang 10 fils at 10 cents naman po ito. So, ayun lang guys. Sana nagustuhan niyo aking video for today. At gusto ko magpasalamat sa mga solid nating supporters, likers, subscribers, commenters, at sa mga newbies natin dyan guys, keep on posting, stay connected everyone. At maraming maraming salamat po sa suporta nyo lagi kay Ashing Miss Eunice Allado. Kung nagustuhan nyo po tong video na to, please do like and subscribe to my channel. At huwag kalimutang mag-leave ng comment para kayo po ay aking mabalikan everyone. So, ayun lang guys. Thank you for watching. Ingatan lahat. And God bless. Bye po. Stay connected everyone.
Bye.
Bye. Thank you for watching.
Like and share and subscribe.
Like and share and subscribe to my channel. Bye guys. Thank you.
Narinig.